Mga sirang cellphone. Hello.
6 plus 6. Ay, wala po akong sira.
Yes, magandang hapon po mga minamahal ko mga taga-subaybay.
Malapit ko na sirain.
At naputol po kasi yung pagla-live broadcast, kaya ibinidyo ko na lang ang pamimili ko ng bote kasi mahirap po ang signal dito.
Yun oh.
So, eto, may nagbenta sa amin ng bote at bibilangin ko na lang kung ilan ito.
Shout out.
Mga sirang electric fan, TV.
Wala po kami nun eh.
Yung mga iba pang wala, ito lang.
Kakabili lang. Shout out! Shout out! Shout out dito sa ano, sa Pag-asa Street.
<laughs>
Dito sa Ulto. Shout out nga pala sa tatay kong patay na. God bless.
Yan din.
Wala na siya, ano magagawa ko? Viral. Nakakaiyak.
Thank you, Igan.
Thank you.
Salamat.
Oh.
Lollipop po.
Ah.
Thank you for watching. Mabuhay po, mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.